Sa ating makabagong lipunan ay malaki na ang papel na ginagampanan ng ating mga kabataan pagdating sa lokal na pamamahala. Kaya naman ngayong umaga ay makikipagkwentuhan tayo sa mga leader ng kabataan na ngayon ay nahalal na bilang mga punong barangay.
Ayan, kasama natin sina Alex Torres ng Barangay Kapitolyo, Pasig City. Pati na rin si uh, Captain Peter Papel Junior ng Barangay Cupang, Antipolo City. Good morning po at welcome sa Rise and
Good
Good
Shine.
morning! And of course, congratulations,
morning.
Mm-hmm.
Kap Alex at Kap Boy. Ganyan katawagin sa inyo. Ano? So, syempre, curious tayo, ano?
Kaya nga eh.
Paano nagsimula itong journey ninyo? Ano ang nag-motivate sa inyo na parang tinatawag kayo ng public service at a very young age?
Uh, sa akin, yung isang scenario, masasabi ko yung Ondoy, way back two thousand nine. So, ginamit nung tatay ko at nung family ko yung munti naming resources. So, naisip ko lang kung uh, ano pa yung maitutulong ko sa barangay, no? Kapag nagamit ko ng husto yung pondo nila.
Okay, so nag-start ito sa mga volunteer work mo noon
Yeah, volunteerism.
Ang tagal na nun ah, two thousand nine.
na, oh, no.
So, eh, twenty-four ka lang ata ngayon. So, ba, napaka...
Actually,
twenty-seven years old,
Ah, twenty-seven.
twenty-seven. So, thirteen
twenty-seven years
So,
ako na.
old.
napakabata mo pa noon
Oo nga
Yes. Uh,
nung na-realize mo ito.
eh.
na-realize ko yung volunteerism na yun yung nag-spark ng uh, pagiging patriotic ko actually.
Ayun.
Well, actually, ang Pasig City ngayon, ang leader nila o ang mayor nila ay bata rin, si uh, Mayor Vico Sotto na tumalo sa isang dynasty, no?
Si Mayor Vico.
Hmm. At ngayon, yung mga nag-uusbungang mga uh, kapitan sa mga bawat barangay, mga bata na rin.
Mga bata na rin, ano. Si Cap Boy naman is twenty-four years old, ano, ng Antipolo City.
twenty-four, yes po, twenty-four.
Paano ka na-inspire also to do um, this work, na maging public servant?
Well, for me, role model ko po yung daddy ko na was previously a barangay captain, ah, barangay kagawad from two thousand, two thousand seven hanggang twenty thirteen. Tapos turned, lumaban bilang kapitan, pero ah, hindi po pinalad.
Mm-hmm.
Even without the position, tumutulong po kami. Even Ondoy, no, ah, Yolanda, nung mga, madami po kaming ginawa din, kaya hindi rin po nakalimutan.
Mm-hmm.
Ah, kung matuturing po yung pamilya namin, mga pilantropo,
Mm.
Ayun.
even from, ah, from my lolo to dad, hanggang na-adapt ko na rin po.
Philanthropist.
Noong twenty eighteen, nabigyan po ako ng pagkakataon, same with Cap Alex, to be an S K, to be a member of the Sangguniang Kabataan.
Okay.
Uh, may chairperson po yun, then may federation. Ako rin po yung naging S K Federation President since twenty eighteen, at the age of nineteen po,
Mm-hmm.
Ang galing.
up until now, before po mag-transition.
Okay.
Mm-hmm.
Okay. So mga former S K itong mga ito na naging kapitan.
Ang gusto... Mm-hmm. Okay, well, pero ang gusto kong maintindihan dito, dahil syempre kung ang makakalaban nyo ay seasoned politician na, may veteran, oo nga, mas kilala na, bakit nagtitiwala yung inyong mga constituents sa mga bagong sibol na nakagaya ninyo?
Mm, veterans kung tawagin, ano?
Uh, uh, obviously, mas bata kayo sa mga nakalaban ninyong mga Nung uh, eleksyon. Bakit nagtitiwala sila ngayon sa mga kabataan?
Sa akin, ang binabasag kasi namin dito yung paniniwala na uh, mga matatanda lang yung may kaya, no? Mga may edad, sila lang yung wise. So siguro nga, nasimulan na ni Mayor Vico. Uh, siya yung naging purveyor of change, ng pagbabago, na handa siyang patunayan, na i-break yung barriers na hindi naman yan, ang basehan hindi naman edad eh, pero kapasidad, syempre yung willingness to, to serve.
Mm-mm.
Mm.
Mm. Parang may mga magiging, nagiging trend na nga lang din, no, sa ibang mga lugar na gusto nila bago, yung may mga fresh ideas.
Mm-hmm. Oh.
Ikaw naman, Kapoy, what do you think?
Well, I think din po, same with uh, what Cap Alex said, may trend na po ngayon na fresh naman, uh, bagong breed naman, since may sinabi po ako nung campaign eh, uh, bagong mukha, bagong pamumuno.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
So, uh, with, with the onset na kami po ay bago, uh, we bring about innov- innovative solutions na rin and baka a new take on public
Uh-huh.
Mm.
service it, in itself.
Ah, mm, yan.
Ayan, nakaka-inspire yung mga young leaders natin.
Kaya nga. Oh.
Ano? Kasi isipin mo, at the age of twenty-four, <laughs> mga ganyan, nasa anong ginag anong pinagkakaabalahan mo, pero sila, no, pinili nila ito nga ganitong track na public service.
Mm. Mag public service. Ah. Oh, eto.
Eto, mayroong nga habol sa ating mga young leaders.
Matindi.
Matindi ito.
Mm, matindi to.
<laughs> Former host natin dito sa Rise and Shine Pilipinas, si Cap Gab Bayan.
Ay, gitna.
Hi, Cap Gab!
Ayan, again, congratulations.
Aba!
Ha?
Congratulations, ah!
Politiko-politiko ang dating.
Thank you, thank you.
Oo nga, hindi ako sanay.
Thank you, ma'am. Dayan.
Kap,
Sir, sir,
Okay, have a seat.
grabe,
thank you, thank you.
Oo nga, consistent ka, ha?
oh. Oh, parang
Captain Miguel.
Siyempre, sir.
consistent. Okay, okay. Nakipagkwentuhan na kami kanina. Ito, kasama mo rin sa, sa Pasig ito, si Kap Alex.
Oo nga, hi, bro. Si Alex, oo.
Ito naman sa Antipolo, si, si Kap Boy.
Mm, malapit-lapit lang. Oh, Antipolo.
Malapit.
Oo.
Oo.
Ito, tawid lang sa amin to. Eh. Uh, from Cainta, Pasig, Santolan, Pasig na ito. Ang kapitan niyo po ngayon, napakabata. Magandang lalaki. Co-host namin before. Walang iba, Captain Gab Bayan.
Ayan.
Yun! Siyempre, manang-mana kay Sir Audrey. Yan, oo, siyempre yun, ah.
Oy, tinan mo, kung titingnan mo nga naman yung roster natin, lahat ang popogi, ano?
Kaya nga eh.
<laughs> Oo.
<laughs> Lahat magagandang itsura,
Akala ko pageant to pinag-uusapan namin.
<laughs>
no?
Hindi po ha.
<laughs> Uh, <laughs> hindi po ito Mister Pogi, ha?
Mga bagong kapitan po ito ng mga barangay.
<laughs> Ito po ay talagang mga nahalal po mga barangay captain.
Bati muna ako sa mga ka-R S P natin, ha.
Sige, sige.
Na-miss ko kasi. Magandang umaga, mga ka-R S P. Muli tayo nagbabalik pero hindi bilang T V anchor pero bilang bagong kapitan ng Barangay Santolan.
Ayan.
Yan, di ba?
Okay. <laughs> At ito, kasi kanina tinanong namin paano nagsimula yung kanilang journey bilang isang public servant. Ay, ito si Gab, kilala natin kasi student council president ka na sa F E U.
Oo.
Pero ano ba yung nag-motivate talaga sa'yo na from being um, council president, aba, itinawid mo ito sa iyong L G U or sa barangay?
Okay. Um, actually, Dayan, The same barangay where I am serving right now as the newly elected barangay captain, dito po ako nagsimula maging youth volunteer when I
Magaling to.
Mm.
was sixteen years old. Tapos nung pumunta na tayo ng kolehiyo sa F E U, mas nahubog yung kaalaman natin when I was elected as the F E U Central Student Organization President.
Mm.
Mm.
Then after my presidency, yung natutunan natin sa apat na sulok ng paaralan, sinubok nating dalhin sa local government.
Okay.
So nung bumalik ang S K Reform Act, kung naalala nyo, uh, chairs, nung bumalik ang S K Reform Act, tumakbo tayo as independent S K chairman.
Mm.
Hmm, independent, okey.
twenty eighteen. Tama, twenty eighteen, oo.
Uh-huh.
Oh.
Tapos yun, pinalad tayo, then the rest was history.
Okay, tatanungin ko na rin sa'yo, Gab, yung uh, tinanong ko sa kanila kanina. Bakit mas pinipili ngayon, lalo niya sa mga area ninyo, no, yung, yung mga young leaders instead of yung mga well-seasoned politician na? Bakit nagkaroon ng, ng pagbabago sa choice ng mga tao?
Right. Hmm. I think before, laging pagkabata, it's always a question of capabilities, eh, no? Pero pinatunayan natin ngayon na tingin ko matalino at critical na yung mga tao na hindi na nagiging batayan ng edad para paglingkuran ng sambayanan.
Mm.
Mm-hmm.
And I think pinatunayan yan hindi lang ng kasaysayan pero ng kasalukuyan.
Mm. Oo.
Napakaraming magagaling na mga batang leader na umuusbong.
Mm-hmm.
Huwag na tayong lumayo sa Pasig City, di ba?
Mm.
Led by
Mayor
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 Mayor Vico
Vico,
Vico.
Sotto, di ba? Na napatunayan na marami palang pwedeng magawa ang
oo.
Mm-hmm.
mga bata.
Mhm, okey.
Yan, oo.
Okey, so siyempre kapagka mga bagong leader, may mga fresh ideas, fresh programs kayo na iaalay ninyo sa mga nagtiwala sa inyo.
Mm-hmm.
Puntahan natin si Cap Boy sa Antipolo. Ano ba yung mga plataporma na ipinangako mo noon na gusto mong tuparin ngayon sa iyong barangay, Cupang?
Well, marami po kaming pinangako eh. So, ang isa na po dyan is yung poverty reduction po sa aming barangay since uh, it was at the lower end po talaga kami na yung mga household po sa aming barangay. Uh, to induce more uh, jobs and businesses sa, sa mas maging active para mas magkaroon ng mag- better economy within the barangay pa lang.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
Uh, other than that, meron din po yung waste management, zero waste initiatives, and sustainable programs po. Maraming, maraming ide- ideas po tayo.
Mm-hmm.
Marami, malaki po kasi yung barangay namin. It has an inhabitants po of one hundred fifty thousand.
Mhm.
Mm.
Ang dami rin, ah.
So, yung voting
Oo nga eh.
Oo.
population po namin noon, forty-six thousand.
Mhm.
Uh, yun na lang po, ako yung pinalad din with the support.
Mm.
Hindi lang po naman ako mag-isa na lumaban. Sabi ko nga, ako isang simpleng bata lang na naghahangad na baguhin yung barangay po namin.
Okay, Ka- Kap, dagdag na request ko na lang yan dahil lagi kong dinadaanan yung lugar ninyo sa Antipolo, no?
Yung traffic management din.
Isa na po yun, opo.
Kasi hindi, hindi lang naman yung sa barangay nila dahil sanga-sangang barangay yan eh.
Ayun. Mm.
Yes po.
Na kung maayos yung traf- ah, traffic management sa area ninyo, for sure makakatulong din ito sa ibang areas.
Ayun. O, punta naman tayo sa Kapitolyo.
Ah, Pasig City.
Ang dami rin diyang mga
Mm.
Well noted po.
business establishments sa may lugar ninyo.
Mm.
Ano ba yung mga iaalay mong program doon?
Uh, so ayun nga, sa pagkakaroon ng magandang ekonomiya sa aming barangay, yung mga business establishments nag nagko-cause ng traffic. So bukod dun sa mga tangible projects na, like traffic management, uh, cable, wire road repairs, uh, gusto kong magkaroon talaga ng mga im- reform, uh, which is yung iiangat pa yung pagiging more uh, transparent ng barangay, yung pagkakaroon ng pantay-pantay na serbisyo, you know, walang pinipili, mahirap ka man o uh, mayaman.
Okay. Mhm.
At saka, syempre, yung pagkakaroon ng more participative type of governance wherein naniniwala kami sa boses nila.
Okay.
Mm.
Ayun. Alright, Kap Gab.
Ah, yun sa amin naman, ah, yung nilatag nating plataporma, umikot siya dun sa tinatawag naming eight centers ng bayanihan sa Santolan.
Mhm.
So, very briefly lang, isummarize ko lang, bayanihan sa maayos, maagap at tapat na pamamahala or good governance.
Mhm.
Sumunod, sumunod yung matatag na seguridad at disaster response para sa edukasyon, kalusugan, kabuhayan, kalinisan, ligtas na daanan at public facilities, at panghuli ay para sa sining at kultura.
Mhm. Aha.
Pero before we move forward to our platforms, ako I strongly believe, no, which my, my fellow young barangay captains would agree, na in governance, I think half the work is planning eh.
Okay.
So for in the next coming days, nag-focus yung team namin doon sa aming transition plan,
Mhm.
Mm-hmm.
yung thirty, sixty, ninety plan namin. thirty days, sixty days, and ninety days.
Mhm. Mhm.
So for the first thirty days, I think it's very important to gather data.
Mhm.
Yung mga datos na kukolektahin natin para uh, mas maging maayos yung implementasyon ng mga programang gusto natin gawin.
Mhm.
Aside dun sa mga compliances na kailangan nating i-fulfill, no, in accordance sa D I L G.
Mhm.
Dun sa sixty plan, sa continuity, we ensure the continuity of operations and at the
Mhm.
Mhm.
same time yung recruitment, selection, at placement ng ating mga empleyado.
Okay.
And by ninety day, ninety days, yung January, ang plano natin, unahin yung professionalization ng ating barangay hall at digitization ng ating basic services.
Mhm. Mhm.
Kasi I strongly believe na we can fulfill all these platforms starting from good governance.
Mm-hmm.
Ayan. Kung ganyan ang lahat ng kapitan ng barangay sa
And, uh,
Parang, kaya nga eh.
Pilipinas, ay mas magiging maganda itong ating bansa, no?
Parang nauunawaan ko na, Diane, ano? Na, nakikita ko yung mga, yung decision making ng mga bumoto sa kanila.
Mm.
Mas masigasig eh.
Mm.
Mas energetic, may mga bagong ideas, thinking out of the box. So, for sure, malalapitan din kayo kagad ng mga constituents ninyo sa mga nangangailangan.
Oo.
Hmm.
Tama ba?
definitely, definitely,
Mm-hmm.
Definitely.
Sir Audrey.
Oo. Pero may ano ba kayo? Like, may trainings ba na pagdaraanan lahat ng mga barangay captains? I'm curious.
Uh,
Ah, meron.
Kasi um, sa S K meron eh. I think mandatory yan. Sa inyo ba, sa mga barangay captains, may ganyan rin ba?
Ah.
Or...
I, I think magkakaroon po ng tinatawag na BENEO or the Barangay
Mm-mm.
Yes, oo.
Newly Elected Officials. It's a sort of mandatory training po sa barangay naman.
Mm. Mm-mm.
Uh, yung requirement lang po kasi sa S K, mandatory S K M T.
Okay.
Mm, yes, yes, oo.
Na bago sa amin, kailangan mo nang ma- after proclama, SOSE, and yung oath of office,
Yes, right. Oo.
Proclamation.
okay na po yun. Pwede na kami immediately assume. Pero for the S K, an additional requirement po yung S K M T.
Mm. Oo. Pa i-clarify ko lang din, Diane, Audrey.
Okay. Mm-mm.
Nagkakaroon kasi ng confusion na yung newly elected officials can immediately assume office.
Mm-mm.
Pero according dun sa Memorandum Circular one sixty-six, yung nabanggit ni Cap Boy, may mga proseso kami pagdadaanan.
Mm-mm.
Yes.
Yung three weeks transition period na tinatawag. So, kasama dun yung turnover,
Yeah.
Oo.
oath-taking, tapos yung final verification ng outgoing officials.
Mm-mm. Mm-mm.
So, by the three-week transition period, pag na-comply na namin to lahat, dun lang kami makaka-formally assume ng opisina. Yan, oo.
Ayan.
Ang gagaling, ano,
Ayos.
Again, ha, good luck. Good luck sa inyong tatlo.
handang-handa na, ano, talagang maglingkod itong mga ito.
Thank you.
Mm, hopefully, yung mga, mga vision ninyo may sakatuparan para sa inyong mga barangay.
Oo, pero ito na lang panghuli kasi baka may mga nanonood sa ating mga young, mga, mga young leaders din na gusto rin siguro maglingkod sa kanilang barangay.
Oo.
Ano yung maa-advise nyo sa kanila na gustong sundan ng inyong yapak, Kap Alex?
Ah, sa akin siguro maging leader ka without the position, no?
Hmm.
Ah, sa sarili mong household, sa sarili mong organization, ah, mag-initiate ka ng mga ah, charity works, ah, mas, mas maging active citizen ka, you know, yung magkaroon ka ng pakialam sa sarili mong community.
Mm-mm. Mm.
Ah, yun.
Start young, ika nga, no, sa ating mga kabataan dyan.
Mm.
Well, taga-Antipolo si, si Cap, eh, no? So, advice ko na rin sa mga taga Rizal, ba't di po natin subukan yung ginawa sa Pasig City? Sinubukan yung mga young leaders, no?
Tama. Right, right.
Umpisa kay Kapitan, diba?
Ayan. Well, maraming salamat ah, sa pagbisita ninyo. And Gab, it's nice to see you again <laughs> bilang parte ng Rise and Shine Pilipinas.
Thank you, thank you, Diane. <laughs>
Kap Gab, Kap Alex, Kap Boy, thank you very much and good luck. Alam
Good luck, ha?
Thank you, thank you.
namin marami kayong trabaho.
Haharapin trabaho.
Oo, at maraming mga pagsubok.
Yes.
Sa inyong term ay sana ay marami pang mga kabataan ng kagaya ninyo ang ma-inspire also to follow your footsteps.